So ayan guys, mamimitas ako ng mga strawberry para ipakita ko kung paano ako magtanim ng strawberry. Yan, daming hinog ngayon, pero yung iba pinitas ng, ng ewan ko ng hayop yun. So yan, nakikita nyo yung iba nakatago kaya hindi nila nakita. Yan, andun pa. Yung nakikita nilang, nakikita lang nila ang pinipitas nila, pero yung iba nakatago, hindi na nila mapipitas, ay nalaki oh. Merong iba maliliit. So mamimitas ako. Ayan. Dito ko malalagay sa isang tabi. Daming bunga. Uy. Swerte ko yata ngayon na. Kahapon, hindi ako namitas kahapon eh. Oh, mayroon na naman panggawang, panggawang milk, milkshake. Ano, Yumi? Gusto mo ng milkshake mamaya? Kung nakikita niyo yung mga, ano na yun, yung mga mata na yan, siya yung mga buto nakadikit sa may balat. So, pipili lang ako ng dalawa, tatlong piraso. O siguro tama na isa para balatan, para kunin yung balat. Kasi andun yung mga buto, ayun o. Meron akong tissue rito. Tapos, isang tray. Papatong ko yung tissue rito. Ayan. Tapos, mamimili na ako ng strawberry na babalatan ko. Siguro to, tsaka ano pa ba? Ayan. Pili na ako. Babalatan ko to. Ganyan lang. Tapos, kukunin ko yung balat. Ganyan lang. Kung kaya yung nipisan pa para hindi makuha lahat yung, hindi makapal yung pagbalat. Ganyan o. Ganyan lang ginagawa ko. Tapos papatong ko dito sa may tissue. Ayan. Ganun lang. Parang nagbabalat ka ng mangga. <laughs> Ayan. Patong ko ito para hindi liparin. Mahangin eh. Ayan. Matamis to.
Ayan. Kinain ko na nga lang. So, ganyan lang. Ganyan lang gagawin ko. Um, hahayaan ko dito sa may tissue yung mga balat ng strawberry. Patutuyuan ko mga two to three days hanggang matuyo, hanggang, hanggang matuyo na yung balat na pwede nang ano, tanggalin yung mga buto para mas mabilis matanggal yung buto. So, ganun lang yung ginagawa ko. Para matanggal yung mga buto, pinatutuyo ko para mas mabilis matanggal yung mga buto sa balat. Pinatutuyo ko ng mga ilang araw. So, yan. Hintayin na natin matuyo. So, yun guys. Ito na yung ano, yung pinatuyo kong buto ng ano, na strawberry, yung balat niya, yung binalatan ko. Ayan. So, kung nakikita nyo, mas madali na siyang tanggalin sa may balat kasi tuyo na yung balat ng strawberry. Kaya madali nang matanggal yung buto. Ayan yung mga buto nakapatong. So, ang gagawin ko ngayon, tatanggalin ko yung mga buto. Ayan lang. Para ako naghihilod para matanggal yung mga buto. Ayan o. Diba? Kasi yung balat nakadikit na sa ano, sa tissue or sa papel. Ayan o. Kaya pag ganitong paraan ng pag ano, pagpupunla ng strawberry, mas magandang ganito ang gawin. Ayan. Para mas mabilis. Mga two to three days lang. Ayan. Pwede nang tanggalin. Mas mabilis. Kasi kung makikita nyo, tingnan nyo yung ano, parang kulay na lang siya, diba? Yung balat ng strawberry. Ayan.
Okay na yan, kahit na hindi ko masyadong matanggal kasi konti na lang natitira. At marami naman ako na naipon. Ayun o, yung maliliit na yan. Yan yung mga buto ng strawberry. So ngayon, ang gagawin ko, may isang container ako dito. Walang butas yan. Ito yung ginamit kong container nung, nung nakaraan. Container. Ayan, walang butas. So ngayon, lalagyan ko ng lupa. So ngayon, itong container, lalagyan ko ng lupa. Ito yung mga lupang ginamit ko dati. Tapos, dahil marami akong tanim, hindi ako makakuha ng lupa niya sa garden soil. Naglagay na, na lang ako ng lupa dito sa may plastic. Nagbukod ako. Ayan. Hindi ko siya pupunuin. Ayan. Ganyan lang kadami. So ngayon, ito na yung ano, yung lupa. Tapos ngayon, gagawin ko, ibubudbud ko yung mga buto ng strawberry. Ibubudbud ko yung mga ano, but, ibubudbud ko yung mga buto ng strawberry dito. Yan, ganyan lang. So hindi ko naman masasabi kung mabubuhay lahat yan, no? Ayan, ganyan lang. Bubudburan ko ng konting lupa sa ibabaw para matakpan. Tapos, nidiligan ko na siya. Ayan. So, ayun guys, nadiligan ko na. At kailangan ito sa may ano, sa nasisikatan ng araw. Kasi kailangan niya masikatan ng araw. Kasi ang strawberry, kailangan niya ng sikat ng araw. Tapos, tatakpan ko. Yun ang purpose kung bakit hindi ko siya binutasan sa ilalim. Ayan, kasi para hindi na kailangan diligan. Dahil dun sa moisture, yung pawis, pag nagpawis, hindi na kailangan diligan. Ayan, so hintayin na lang natin na tumubo. Ayan. So update ko na lang kayo, kung kayo, kung i-update ko na lang kayo kung, kung ano, tumubo na siya. Tapos yung iba, ililipat ko. Ayan, tulad nitong nasa galon na yan. Kasi patapos na ang summer ngayon, malapit na ang mag-fall. So, papalitan ko ng lupa. Yan, papalitan ko ng mga lupa yung mga nasa galon na yan. Tapos, yun din, yung mga yun. Yun din nakatanim dun sa sako tsaka sa timba, tinanggal ko na.
Papalitan ko ng lupa. Tsaka yung mga dyan sa may container, papalitan ko ng lupa. So yun guys, tatanggalin ko yung lupa para mapalitan yung mga lupa ng mga strawberry. Tulad, tulad dito, may mga bunga to. Ayan. So ang gagawin ko, kailangan kong ingatan yung crown. Kasi yung crown, doon nagmumula yung ano, yung, yung mga bulaklak at saka yung naging prutas. Doon nagmumula yung ano, strawberry. So pag nagtatanim ng strawberry talaga, iniingatan ng crown. Doon din nanggagaling yung mga dahon. Ito rin, may bulaklak yun, no? Bubulaklak siya. So, kailangan ko rin ingatan yung crown niya. Kaysa bumili ako ng puno ng strawberry dun sa mga tindahan dito, eh magtatanim na lang ako kasi ang mahal pa naman ng bawat isang puno. Ang isang puno rito, depende kung malaki o maliliit. Tapos, iba-iba pang presyo nila. Tapos yun guys, ito pwede nyo pang hati-hatiin yung puno. Yan, tulad nito. Ayan. Di ba may ugat? Huwag nyo lang pipilitin kasi <laughs> baka, ano, tulad yan, di ba? Pinilit ko. Pero meron siyang konting ugat. Ayan o. Yung kaya lang. So, yan o, pinutol ko. O, di ba? Ayan, may ugat yan. May ugat siya. Ayan. So, pwede nyo itanim yan. Pwede nyo putulin. Pwede din kayong gumamit ng mga container, timba, gulong o sako na pwede nyong pagtamnan ng strawberry. Dahil ako, ginagamit ko yung sako. Tapos yung mga galon ng Tide, ginagamit ko yung mga yun. Kasi habang lumalaki ang strawberry, ang isang punong strawberry habang lumalaki, nagkakaroon ng anak. So, dumadami sila. Kaya kung ano, uh, pwede kayo maglipat. Ayan o. So, tanggalin ko na lang yung mga patay na dahon. Ayan. Para mas mabilis na makahinga yung strawberry. Ayan. So, Yan, may ugat din siya, di ba? Ito, kung tawagin to runners kasi sanga siya na gumapang. So, ang gagawin ko rito, puputulin ko na lang. Kahit wag na pala. Kasi ano siya, may bulaklak ko. Putulin ko na lang siya pag natapos na mag, ano, magbunga. So, kung magtatanim kayo ng strawberry, ang iingatan niyo talaga yung crown, yung sinasabi ko kanina. Kung saan nanggagaling yung dahon, at doon din, doon din nanggagaling yung bulaklak na nagiging bunga ng strawberry. Dito yan. Kumbaga, saan nanggagaling yung talbos. Yan ang tinatawag na crown. So, dapat yun ingatan, huwag tatabunan ng lupa. Kasi pag natabunan ng lupa yun, mahihirapan makalabas yung mga dahon, yung maging talbos at yung magiging bulaklak ng strawberry na nagiging bunga. Maaring mamamatay yung ano, yung strawberry. So ngayon gagawin ko, maglalagay na ako ng mga lupa sa container para may tanim na mga strawberry. So ayan guys, tapos ko na siyang lagyan ng ano, ng lupa. So ngayon, nilip, itatanim ko na rito yung strawberry. So ayan. Busog na busog na naman yung mga hayop dito. Lagi ako nauunahan sa mga bunga ng strawberry ko. Pagising ko sa umaga, ang dami nakakalat niya sa may damuhan. Mga hinog pa naman yung mga pinipili, marunong silang mamili. Iniiwan nila yung mga manibat hilaw. Maglalagay lang ako ng dalawang puno. So dapat ingatan yung crown. Huwag tatabunan ng lupa. Ito yung ugat niya, diba? So ayan. Ingatan ko yung crown kasi yung crown, no, nag-umpisang lumabas yung bulaklak. So sana yung mga bulaklak na yan magtuloy. Hindi na mamamatay itong strawberry. Kasi ang strawberry, perennial yan, nabubuhay sa ano, sa winter. Yung kahit na nag-i-snow, pagdating ng spring, bubuhay sila. Pag winter, mag, ano, magpo-frost sila, magiging yellow. Kasi nga malamig, di ba? Tapos, pagdating ng spring, sisibol na sila. Ganun ang ano, ang mga perennial na halaman. Nabubuhay sila pag spring hanggang summer. So, yan. Nakatanim na akong dalawang puno. Tapos yung iba, tutuloy ko naman. So, ganun lang, kadali. Tapos, uh, kung maaari, um, diligan siya ng twice a week. Or depende kung saan niyo siya pwedeng, kung saan niyo siya tinanim. Tulad dito sa mga container, baka hindi lang siya twice a week.
Pag sa, sa mga yard o sa garden na lugar, mga twice a week siya pwedeng diligan. Pag dito kasi kailangan siyang laging diligan. Pag once na natuyo ng lupa, kailangan diligan. Kasi mapapansin mo ang strawberry, humihiga yung puno. Parang lantang ano, nalanta talaga siya na nahihiga. Kailangan ng diligan.
Ang mga strawberry, gustong-gusto nila naaarawan kahit eight hours a day. At ang mga strawberry ay umaabot hanggang five years. Yung mga tinanim kong yung mga yan ay pwede silang umabot ng hanggang five years.
So kahit dun sa sako, pwede rin magtanim ng strawberry sa sako. Ayan. Kaya kung meron kayong mga sakong hindi na ginagamit, pwede rin magtanim dun. Yung mga galon, yung mga galon ng Tide, mantika, o dishwasher liquid, ganyan. Lagyan nyo lang ng butas. Tapos pwede nyo nang tamnan ng ano, strawberry. Ano yung mag, ano, mag, ano kayo para hindi itapon, sayang. Pwedeng tamnan ng gulay o prutas. Tulad ng strawberry. Ayan. Itong sako pwede rin. So ngayon didiligan ko na sila. So ayan, didiligan ko na ng tubig. So ngayon, mamimitas na ako ng strawberry kasi marami-rami na naman yung bunga ngayon. So ayan o. Bago, bago ako unahan ng ano, hayop. Ayan. Malapit na matapos ang summer. Ngayon, ang dami niyang bunga. Ayan. Tapos, ang dami niya pang ano, bulaklak. Kung nakikita niyo itong mga to, oh. Yung mga yan. Saka yung mga dito. Ayan, dami niyang bulaklak. Masarap gawin tong ano, milkshake. Strawberry milkshake. Hmm.